Ang sarap ng pakiramdam pag kapag ka nakakatapos ako ng gawain sa buong maghapon. Alam mo yung nare-relieve ka, para bang tipong yung pakiramdam kong palaging successful ako sa buong maghapon. Kasi at least may natatapos ako. Mga trabahong plano ay natatapos. Sino kaya yun? Saglit! Sino kaya yung pumatok? O pre, kamusta?
Ito pre, nag-shopping ako eh.
Ang dami mong dala ah.
Sale pala ngayon. Tatlong araw ata sale ngayon. fifty percent saka seventy-five percent daw ang sale ngayon. So sinamantala ko na. Sulit ito pre. Ang sarap talaga mamili. Babalik pa nga ako bukas eh. Bibili pa ako ulit. Kasi nga big sale. Pero pre, baka pwede na ang pera mo na ng pera mo. Kasi kailangan kong bumili ng marami para sa ganun. Pag magbakasyon ako eh, meron akong pamimigay sa pamilya ko. Pati sa mga kakilala ko. Sa mga kaibigan ko ba? Sa tropa. Kaya pasuyo naman pre.
<laughs> Bro, hindi naman kita ginajudge. Pero tanong ko, kailangan mo ba talaga yan? O gusto mo lang? O gusto lang ng pamilya mo? O gusto lang ng iyong mga kaibigan? Pag-isipan mo bro, palagi na lang ganyan.
Bibilhin ko kung anong gusto ko. Kasi deserve ko naman eh. Nagpupuyat ako, nagtatrabaho ako. Kailangan ko din ng mga to eh.
Nahahype ka palagi sa mga bagay-bagay na, alam mo yun, hindi mo naman masyadong kailangan.
Hindi, okay lang. Kasi alam mo, pag nag-for good na tayo, hindi na natin magagawa to. Okay lang, walang problema sa akin yun. Walang problema. Samantalayin natin. Habang nandito tayo sa ibang bansa. Dapat ganito palaging ginagawa natin, pre.
Huwag kami inis bro ha. Parang naaarik na tayo niyan. Palagi at palagi na lang. Saka isa pa, magpapadala ka ulit sa iyong pamilya. Eh, kapapadala mo lang isang araw ha. Hindi ako nakikialam bro ha. Oo, malaki ang palitan. Pero this time, kailangan na ba nila? Pag-isipan mo bro, bakit hindi mo samantalahin mag-ipon? Nang maayos. Pwede naman tayo maging masaya eh. Na ating kailangan at ating gusto. Pwede naman tayong bumili ng mga bagay-bagay para sa atin na hindi masyadong magarbo. Yun lang yun.
Kaya mo na yun. Samantalayin natin. Ito ang maganda nga eh. Para sa akin, ayaw ko ng simpleng buhay. Pero gusto ko ang simpleng pamumuhay. Walang pagkakaiba sa hindi ako nakukontento sa patuloy na pag-angat sa buhay. Pero nakukontento na ako sa mga bagay-bagay na aking ikinabubuhay na hindi magarbo at lustay-lustay, maging masinop sa salapi na iyong pinaghirapan at maging makontento sa mga simpleng bagay na iyong pinaglalaanan.